Project in EPP, how to prepare and cook rice.
Ako po si Sebastian Jace M. Reyes. Tuturuan ko po kayo kung paano magsaing. Una ay hugasan mo muna ang iyong kaldero. Siguraduhin ay malinis ang iyong kalderong maliit. Dahil wala kaming cup, baso na lang. <laughs> Kung ilan ang nilagay mong bigas sa iyong kaldero, ganun din karami ang ilalagay mong tubig sa kaldero. Hugasan ang bigas ng tatlong beses. Ganito maghugas ng bigas. Pag puno sa tubig, papatay mo ang gripo at itatapon mo yung mga tubig. At ang panghuling hakbang. Tapos, ilalagay na natin sa rice cooker. Siguraduhin nakasaksak at takpan at pindutin ang cook. Lamang po. Salamat!